Good day mga kadudong! Karong adlaw mga kadudong, nagpauban si mama nga mulaag kung asa siya gihimo, asa siya gipanganak, asa siya midako, asa siya gihimugso, ug asa nagpuyo ang iyahang maginikanan sa unang panahon. Aw, <laughs> mura jud tigulang na kaayo. Si Mother gusto siya mosuri diri ah, sa iyahang mga igsoon diri sa Katumbal mga kadudong. So kay wala kami ramang duha sa balay, giuban na lang pud nako siya dito ah, sa Katumbal mga kadudong kay arong makig mm, makigmarites, makigchismis, makipag libak. Ah. <laughs> Char. Musuri permente sa Mother mga kadudong no? Every week na siya ganahan dira kauban niya si Budoy mga kadudong kay mingawon man siya kung asa ta nagdako jud bay no, kay mingawon na si mama kay sa balay wala man siya kauban kaayo, tas wala siya ka istorya-istorya, mao nang mingawon siya mo suroy siyahang mga igsoon diri sa Katumbal mga kadudong. So pag abot naman ito mga kadudong kay gilutuan din mi og mm, saging mga kadudong kay ano naman siya hapon naman nanganhan ni mother no na niudto mi daan before me ni suroy diri ah, sa Katumbal mga kadudong. So pagka dito abot namo, nagluto lang mo sa merinda, nagtuba ang akong uyuan og saging. Mm. While nagchismis, nagtabi, nagpaabot sa saging kay pag-abot na ba ito ka wala pa jud kuryente, wa pa jud daw natagbaw kagahapon ang kuryente hantod karon gi-burn out pa jud daw no. Mm. So na sila a little store dira, na sila store dira mga kadudong og pamalit na mo dira karon mahalinan sila kay sukat paglingkod nako wa jud ning palit baya pod. Mm. Oh, this time luto na ang saging no, kardaba ni siya nga saging mga kadudong. Mura lang saba og naong no, pero kardaba na mura na siya wala kadako. Mm. Pero perte na siyang kagulang. Mm.
Ang among ipares, yara, gamay.
Basta ilalong mo ita sa sagingan mga kadudong og kalubin ano, dili nato problemahon ng pagmerinda-merinda sa hapon mga kadudong kay naatay sagingan. Naa sila'y sagingan dili ako adi ay. Mm. Kung gusto sila mo kaog saging, tuba lang ditso og di na mo problema mo og palit og pan pa. Kaya na naman ang saging no, so ilahap na pod sila kanang kinilaw nga sa ito, kinilaw nga uwang. Mm, kay nangwa sila og uwang dito sa ano ang ato nga lapit lagi kuha no, sa ila pong gikilaw lang pud namog apil. Diri ah, nagpuyo si mama sa una mga kadudong og kami mga kadudong dira mi nagpuyo sa balay sa ako ang lola mga kadudong. Pero karon si lola is patay naman siya, ang nagpuyo dito karon is siya inang ano kay namalhin naman mi sa laing dapit. Mm, nilangyaw na mi. Ah. <laughs> Siyempre mga kadudong no, di jud nato malimtan kung asa tang dako, asa ta nakamatngon og buot mga kadudong is balik-balikan jud nato no, kay makamingaw pud ba na ni ato ang mga parinti, ato mga igagaw, kung kinsa tong kauban nato sa atong pagdako mga kadudong. So di jud ta makalimot no, mag mugduaw-duaw sila kung kumusta na sila og makita pod nila nga himsog ta og himsog pud sila.
Mura na, mga kadudong, thank you for watching and see you for my next video. Bye bye. Salamat sa saging.